Ano ba? Ano yun? Ano yun?
Alam mo siya na lang.
Ha?
Isa lang.
Isa lang, init na init.
Dali na.
Mainit nga ako'y binabana.
Uy, gayon din naman yun. Sadyang iinit. Dali na.
Ako'y binabanas, tumigil ka.
Isa lang.
Maligo ka para mawala yung init mo.
Sige na.
Kulit naman ito eh. Isa lang ha?
Sige, sige.
Isa lang ha?
Oo.
Sige.
Patay mo na.
Isa lang ha?
Han?
Ano ba ako nanonood ng T V?
Isa pa.
Huwag ka magulo, nanonood ako eh.
Isa pa naman.
Napagbigyan na kanina ng isa eh.
Isa lang.
Napagbigyan ka na kanina ng isa.
Isa pa nga.
Anong isa pa? Grabe naman to. Hindi naman pahinga. Nanonood ako ng T V, huwag ka magulo. Magsaing ka na nga, magluto ka na ng ulam. Ano mo doon tingnan mo? Luto na yung sinaing mo? Huy.
Ewan, hindi ko alam. Tignan mo.
Magluto ka na doon ng ulam.
Ang sakit ng paa ko.
Anong masakit ng paa mo? Magluto ka muna ng ulam at hapon na wala pa tayong, wala pa tayong.
Ikaw na, ikaw na. Ang sakit ng paa ko. Oh, sakit oh. Ikaw na lang.
Nakakainis ka. Ikaw magluto ng ulam doon. Wala pa tayong hapunan, magluto ka na ng ulam.
Ikaw na nga.
Hindi ka talaga makakatikim. Bahala ka. Ayaw mo ah. Bahala ka dyan.